Grabe, ang sarap nung kanina, pero mas masarap ata itong dessert ngayon.
Grabe. Parang yung sweet ano, parang tayo lang.
Kung titikman natin parehas, masasarap ito.
Gusto mo para mas sweet, subuan kita. So, ay sige, gusto ko yan.
Magsubuan tayo. Hindi yung ako lang yung susubuan.
Sige nga. Ito.
Gusto ko yung kay ano, yung yeah. Kailangan pa pala sa'yo.
Yung gusto ko ay yung ano, yung sweet ka sa akin. Hindi mo ako binabardagulan.
Gusto ko kasi yung laging masaya. Parang puro sweetness, nakakaumay na.
Siyempre.
Gusto ko yung parang magtropa lang.
Masaya naman ako sa'yo eh.
Kaya nga, pero mas maganda yung parang baga magtropa lang. Parang ganito oh. Pag nasobrahan na.
Nasobra natin sa halo. Ayan, excited na akong subuan mo ako. Tapos, subuan.
Tayo na, baby!
We wandered around Seoul, walking the streets together. Your smell is like the sunlight swept away all worries.
<laughs>
Nalaglag bigla.
We went to Korea and saw the roses bloom.
Hindi na sir, lang.
The fairy tale and dreams come true.
Ay, si Rosan talaga.
Holding hands, we swim in the blue
Napakakulit.
Wait lang, ayusin ko lang at parang
sea together.
<laughs>
ano, lagyan natin ng konting, ano ba?
Tika. Paano pag... Wala na, paano na ata susubuan?
Sarap.
Nalaman ko na. Okay lang ba? Wala na pala.
Okay lang kasi susubukan ko yung ginagamit ko ng
Parang ano to, indirect kiss. Ay! No. <laughs>
laway ko pa lang yan.
Grabe.
Ayusin mo yan, baka magturo yan.
Iniingatan kita. Ano, <laughs> lasang sarap.
Lasang dessert.
Ano pala may gusto akong ipakilala sa'yo.